Hello here ulit! So ipakita ko na sa inyo to about dito sa capacitor na to guys. Ayan, yung capacitor niya ay nasunog. Ayan, so buti nga napansin ni Kuya na nasunog yung capacitor niya, tapos nangamoy daw, umusok. Sabi ko, siguro hindi naman makakasunog to kasi naglalaba naman daw siya. Kaya pag nasunog yung pati yung plastic to, masusunog, so mababasa yung <laughs> capacitor na to pag umusok-usok na. Buti nga napansin niya eh. Ayan. Dapat guys, pag bumibili kayo ng capacitor na ano, kasi original naman to, ito na yung bibili nyo. Ito itsura. Ito maganda to kasi subukan na to. Tanggalin lang natin guys ah. Ay, tanggalin lang natin. Ayaw niya matanggal. Yan, ito. 10 amperes din yan guys. Ayan, 10 amperes. Yan yung ABM na yan, maganda tong capacitor na to guys. At yung mga ginagawa ko na to, wala pang bumabalik sa akin. So hindi pa siya nagpa-back job sa akin. Kaya ganito ang kunin yung capacitor. Mas okay to. Mas maganda. Kaysa electric fan, ABM yung kunin yung capacitor para mas maganda. Yung ibang capacitor kasi guys, pangit. So sumasabog agad pagkagamit nyo, pagkalagay nyo.
Call nyo na si Kuya kung gusto niyo ng wholesaler.
Kasi sira agad, oo. So yun guys, pinakita ko lang sa inyo. Hindi ko na pinakita sa guys sa inyo dahil nga ginagawa ko na siya. So checkin natin kung makukuha ko to sa camera ko para makita ninyo yung itsura nung washing machine na yon. So yun guys, pakita ko na lang dito. Yan guys, oh. 10 amperes din siya. So pares lang naman na 10 amperes yan. Bilog o kudrado pares lang yan. Basta 10 ampere. O pares sila ng UF. So yun guys.
So yun guys, binubuksan ko na yung likod niyan. Yan, tinatanggal ko na yung mga tornilyo niya sa likod para masilip natin kung anong nangyari dun sa washing machine nila kuya, no. So tinatanggal ko na yung screw niyan, tapos makikita natin dyan guys na nasunog nga yung pinaka-capacitor niya. Ayan, isilip ko. Tapos iniikot ko pa dyan guys yung ano yung motor nung washing kung okay pa. Tapos yan, tinanggal ko na dyan yung capacitor na nasunog guys. Ayan, pinutol ko na. Ayan, yung kinuha yung cutter, pinutol ko na. Tapos kumuha na ako ng bagong capacitor niyan guys para malagyan natin siya ng capacitor. So titingnan ko muna din yung ano guys niyan yung pinaka plastic na yan, yung pinupunasan ko kasi nga nandyan may sunog din yan eh. Merong mga usok na itim. So tinatanggal natin yon at sinisilip din natin kung meron nadamay na wire sa pagsunog, no. So yun guys, tinatanggal lang natin yan. Ayan, sisilip natin kung meron tayong natanggal na o meron nadamay na sunog na wire. So pinupunasan ko siya para kasi malinisan yung pinakasunog niya. Ayan guys. Ayan. Tapos sisilip ko pa dyan guys yung hose. Ayan, sisilip ko yung hose niyan kung merong nabutas o na pwedeng daanan ng tubig kung sakaling lagyan ng tubig yan, no? So tumulo at mabasa yung motor. So ayan guys, sinisilip natin yan. Tapos pinupunasan lang natin. So lalagyan na natin ng bagong capacitor yan guys. Ayan. Ayan. Dumating si mama kasi siya yung magbabantay. Kasi yung kasama ko dyan para mag-assist kung sakaling dumadami yung tao. Kasi minsan kasi guys, maraming tao, sabay-sabay sila. Tapos hindi na ako masyadong makapokus sa ginagawa ko. Kaya buti na lang meron akong kasama na siya yung minsan yung nag-aabot o nagtitinda o nanunukli sakaling merong customer. So lalagyan na natin siya ng capacitor dyan para matesting din natin guys kung okay pa yung motor niya, no? So kailangan testingin din natin yun kung baka mamaya nasunog din yung motor o yung capacitor lang yung nangyari. So yun guys. So sisilip ko ulit yung mga wire dyan. So okay naman. So isasaksak na natin yan. Yan, sasaksak na natin yan para tignan natin kung aandar. Ayan, so yan guys, pagkasaksak niyan, tapos sinilip din natin guys yung pipigilan ko din yung stator guys o yung pinaka yung plato niya kung kaya kong pigilan. Pag kaya kong pigilan yun guys, ibig sabihin may problema pa. Kundi yung belt o yung motor na. So kailangan pag magpapalit kayo ng capacitor, lagi nyo rin titignan kung malakas pa yung motor. So yun, okay pa naman yung motor niyan. So titepan na natin yan. So titepan ko na siya. Tapos sinasabi ko dun kay kuya na buti na lang naagapan niyo ako. <laughs> Kung hindi, talagang susunugin nung ano yung mga wire. So sabi nga ni kuya, pinatay niya kagad daw yung saksakan kasi nga nakikita niya umuusok na yung washing niya. So yun guys.
Ayan, tinitape na natin yung pagka lagay natin ng bagong capacitor. So yun guys. So yun guys, pagka naglalagay kayo ng tape, so damihan nyo na yung tape ng electrical tape kasi mura lang naman yan. So, damihan nyo na yung balot, ayusin nyo na yung pagkakaikot o pagkaka-tape nyo. Kaysa naman na matanggal-tanggal yung mga tape na ilalagay natin. Yung iba kasi hindi na nila kinakapalan yung pagkalagay ng electrical tape. Kasi yung electrical tape guys, natatanggal yan pag oras na inikot natin o umiinit siya, natatanggal yung dikit. So kailangan damihan nyo na yung tape para sigurado lang na hindi rin matatanggal o hindi siya kusang at matatanggal sa dikit niya. So yun guys. Ayan, nilalagyan na natin siya ng panibagong plastic para kung sakaling hindi na mabasa yung mga wire o kaya yung capacitor kung sakaling magkaroon ng tagas yung loob, no? So lagi natin titingnan guys yung tubig kung merong mababasa doon sa loob ng washing o kahit yung dryer guys. So yan, lagyan lang natin. Ay, nakausap ko dyan si kuya na buti nakita niya kaagad yung nangyari. So yan. Nagkwento-kwentuhan lang kami niyan. So matagal na rin itong video na to guys, ay hindi ko lang siya agad na-upload. So yun. So tetestingin na natin yan guys ulit. O, tatakpan ko muna yung sa likod niya para yung likod, takip niya sa likod guys. So yun. Kinabit ko lang yung mga tornilyo niya. Tapos isasaksak na natin ulit para huling test kung sakaling may mangyari ulit na gano'n, na baka bumigay rin yung kinabit natin. Pero maganda yung capacitor na nilagay natin guys. So yun. Testing lang namin. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin na to. So sana kahit paano marami akong naturo sa inyo kung paano gumawa ng washing machine. So hanggang dito na lang guys. So maraming maraming salamat. Paalam!